Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 12, 2024, Biyernes ng unang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang aklat ni Samuel, chapter 8, verses 4 to 7 and verses 10 to 22. Noong mga araw na iyon, ang matatanda ng Israel ay nagsadya kay Samuel sa Rama at kanilang sinabi, "Matanda na kayo. Ang mga anak naman ninyo'y ayaw sumunod sa inyong mga bakas. Ang mabuti, ipili ninyo kami ng isang haring mamamahala sa amin tulad sa ibang bansa." Nalungkot si Samuel dahil sa kahilingan ng mga tao, kaya't dumalangin siya sa Panginoon. Sinabi naman sa kanya ng Panginoon, "Sundin mo lahat ang sinasabi nila, sapagkat hindi ikaw, kundi ako, ang inaayawan nilang mamahala sa kanila." Lahat ng sinabi ng Panginoon kay Samuel ay sinabi nito sa mga Israelita. Ito ang sabi niya, "Ganito ang gagawin sa inyo na magiging hari ninyo. Kukunin niya ang mga anak ninyong lalaki upang gawing kawal. Ang iba'y sakay ng karwaheng pandigma, ang iba'y mangangabayo, at ang iba nama'y lakad ng mangunguna sa pagsalakay. Ang iba'y gagawin niyang pinuno para sa libo-libo at sa lima-limampu. Ang iba'y itatalaga niya sa kanyang bukirin at sa gawaan ng mga kagamitan at karwaheng pandigma. Ang inyong mga anak na babae naman ay gagawin niyang manggagawa ng pabango, tagapagluto at tagagawa ng tinapay. Kukunin din niya ang pinakamagaganda ninyong bukirin, ubasan, taniman ng olibo at paalagaan sa kanyang mga tauhan. Kukunin din niya ang ikasampung bahagi ng inyong ani sa bukid at ubasan para ibigay sa kanyang mga pinuno at mga katulong sa palasyo. Kukunin niya pati ang inyong mga alila, babae at lalaki, ang pinakamagaganda ninyong baka, kabayo at asno. Kukunin din ang inyong kawan at kayo'y gagawin niyang alipin. Pagdating ng araw na iyon, idadaing ninyo sa Panginoon ang inyong hari na kayo na rin ang pumili, ngunit hindi niya kayo pakikinggan.
Hindi rin pinansin ng mga Israelita ang sinabi ni Samuel. Sa halip, sinabi nila, kahit ano ang gawin sa amin ay ibig pa rin naming hari ang mamahala sa amin. Sa gayon, matutulad kami sa ibang bansa. Pamamahalaan kami ng isang haring magtatanggol sa amin laban sa mga kaaway. Ang lahat ng ito'y sinabi ni Samuel sa Panginoon. Sinabi naman sa kanya ng Panginoon, sundin mo ang gusto nila. Bigyan mo sila ng hari. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng pagbabasa at pagninilay sa aklat, unang aklat ni Samuel. Sa bahaging ito, narinig natin ang pagpupumilit ng mga matatanda ng Israel na magkaroon sila ng isang hari, at ang pinanggagalingan ay kumbaga nainggit lang at gusto lang din nilang tumulad sa ibang bansa na pinamamahalaan ng hari. Sa ganito kasi, sa punto kasi ng ating aklat, no, sa aklat ni Samuel ay kung ano ang sinasabi ng Panginoon, yun ang sasabihin ng isang propeta at yun ang gagawin ng mga tao. Pero sa ngayon, sabi nga, no, ayaw na nilang makinig kay Samuel. So, ibig sabihin, sabi nga, sabi ng Panginoon kay Samuel, hindi naman ikaw ang inaayawan, kundi ako. So, imbis na ang Panginoon ang kanilang sundin o sa Panginoon kumonsulta, ay mas gusto nila na sa isang tao na tatawagin nilang hari dahil ang ibang mga bansa ay merong hari, kaya dapat meron din daw ang Israel. Pero sa kabila ng mga babala, no, ng Panginoon na ang magiging ugali o pagkatao, kaisipan ng hari na gusto nila ay hindi magiging mabuti. Pero sa kabila nun, ginusto pa rin ng mga Israelita. Kaya nga kumbaga, no, yung hari na meron sila ay hindi pinili ng Panginoon kundi ipinilit ng mga Israelita. Na maganda rin na mapagnilayan natin, no, na tayo po minsan nabibigyan tayo ng pagkakataon, no, na magkaroon ng pinuno, pero sadyang mas ipinipilit natin kung ano yung gusto natin dahil lamang sa kagustuhan natin o yung hindi na natin talagang pinag-aaralan, binubusisi yung kanyang plataporma, yung kanyang pamamaraan ng pamumuno, ay wala lang. Basta lang meron tayong pangulo, basta meron tayong leader na Na unang-una nga, no, dapat ang leader ay may takot sa Diyos, sumusunod sa Diyos, siyempre may pagmamahal sa batas ng Diyos. Pero sa atin, ang nangyayari ay katulad ng mga sinaunang Israelita, ay kulang sa pag-iisip, kulang sa tamang pagsangguni, no, kung sino nga ba talaga ang dapat maghari. Pero siyempre, kahit sino man yan, no, na dapat pinakauna ay alam niya kung sino ang hari na dapat na paglingkuran. Na lahat ng ginagawa, lahat ng iniisip ng isang leader ay laging dapat nakakonekta sa tunay na Panginoon na dapat sinusunod. Kaya dito, no, nagsimula rin na magkaroon ng paghihirap muli ng itong mga Israelita dahil nga lamang sa katigasan ng ulo, no, sa kanila pong pagpupumilit na makiuso o makisabay dun sa ibang mga bansa na kung tutuusin ang mga bansang ito ay walang pagkilala sa iisang Diyos, no, sa Panginoon na lumikha. Kaya nawa matuto po tayo sa karanasan. Makakailang ulit na rin naman tayo, no, na binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na pumili. Sana po ay huwag nating ipilit yung kagustuhan natin o kaya naman yung gusto lang natin nang hindi natin sinasangguni ito at idinadaan sa panalangin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.